Hello guys, oh, hindi tayo makapause ng video natin. Hindi tayo makagawa ng video natin kasi sakit ng ulo natin. Trangkaso, yung headache. Hindi ko alam kung ba't ganito. Nung last week, hindi last, oh, last week ba yun? Oh, last week nagkatrangkaso rin ako. Ang sakit ng ulo ko. Kaya nag-take lang ako ng gamot. At least natanggal na. Ngayon, masyadong malala. Uh, sakit dito, sakit sa ulo, sakit sa likod. Kaya naghalo-halo yung sakit ng ating sakit na ating nararamdaman. So ito, sabi nila magpapa-check up tayo, pero observe muna natin. Observe na natin ang health natin. Baka matatanggal to maya-maya or bukas. Tis-tis lang. Uh, ayun, di tayo maka-review, di tayo makalabas sa boarding house. Dito lang tayo. Hopefully may ayun, nagluluto lang tayo. Kain lang. May gamot din naman tayo. Ayun, please, please pray for me. Pray sa mga nagkakasakit para maging healthy, healthy palagi. Kasi hindi natin alam yung mga sakit na ating naranasan ngayon, no? So thank you, thank you so much. Again, please subscribe, like, comment, and subscribe to our channel, Clemon Kitang sa YouTube. Thank you so much. Bye-bye. Stay healthy palagi.